Saan ka po sa Bicol?
CamSur. Kami Capiz.
CamSur, sa Sorsogon ako.
Ay, Sorsogon.
Oo.
Ito, Masbate.
Masbate naman.
Bro, mga
Anong pangalan niyo, ate?
<laughs> Gladys po.
Gladys.
Ako Panay.
Ayan, si Gladys, taga Bicol. Ikaw, ate?
Panay, Panay, Iloilo.
Taga Capiz.
Panay, Panay
Ah, Ilongga.
Panay Island.
Ikaw, sir?
Taga Masbate ako.
Ah, taga Masbate. Ito naman.
Iloilo po.
Ah, Iloilo.
Yun.
Shout out mo yung mga ano.
Shout out yung mga chismosa doon sa
<laughs> Pwede na panghanda yan sa kasal nyo, sir. <laughs> Tingnan nyo naman kadami. Oo.
Sa barangay yan ah.
Oh, isang barangay.
Walang tilapia dito?
Yun, hello po sa lahat. Mayroon po kaming pupuntahan ngayon sa Lake Park yata. Park, basta park.
Oh, basta park. Basta
Oh, ayan. Kasama natin si ano, si Winboy Abel TV.
Hello, oy! Ugay kami. Daming tao ako dyan. Oy, shout out sa lahat. <laughs> Nagulat ako, guys. Woo! Ang ganda ng kamera.
<laughs> At saka kasama din natin si Mr.
Mr. Handy.
Handy.
Everybody.
Ayan. Pupunta kami ng ano ngayon?
Park, Lake Yun.
Lake Park.
Maraming salamat sa ating ano dyan.
Ayan, ngayon ipapakita natin yung
Paki-support na lang yung aming channel, no? At Mart Gallon Vlog and Mr. Handy and
Mart Gallon Vlog. Ayan.
Isang Winboy Abel TV.
Ayun. <laughs> Galing. Yan ba,
Don't forget to subscribe.
Ayun. Ayan.
Support lang pala, support. Don't forget to support the small YouTuber, Winboy Abel TV.
Ang lawak ng ano, ang lawak ng Kuan.
Yan po mga kababayan, maraming salamat sa ating kapatid Winboy TV. Huwag niyo po kalimutan at
Tilapia mo doon, malalaki na.
Nakakakuha ba ng kangkong doon?
Ang tilapia no, ang sarap kainin, no?
Oo, grabe. Lalong-lalo na yung ano, yung hito, no?
Ito, ayaw ko ng ito. Gusto ko tilapia lang talaga.
Tilapia Masarap talaga yung tilapia, no?
Ah, tilapia.
Anong gusto mo sa tilapia? Yung mataba o yung ano?
Yung mabasa-basa. <laughs> Yung galing sa ano ba, yung pagkahuli, medyo basa.
Oo.
Ihawin mo.
Oo, yung bagong ano, bagong huli, ano?
Tapos magmo-moist yun. Sus, mga sarap. Ay, so gusto nyo marating namin yung malawak na tagumpay.
Oo.
Sana naman
Huwag kalimutang mag-subscribe.
Huwag niyong kalimutan mag-support sa lahat ng mga small YouTuber.
Busy si ano? Busy si
Galing doon.
Galing kami doon kanina.
Si Diggs.
Oo.
Kaya kami lang munang lumakad. Ayan. Ang ayan.
Yun.
Para naman nakikita ko.
Yun, oy!
Ayan.
Shout out sa lahat ng mga supporters ni Mart Gallon Vlog. Hello!
Ito po si Winboy Abel TV.
Parang may
Mayroong checkpoint yata.
Accident.
Oo, baka may aksidente dyan sa harap.
Checkpoint.
Check.
Sige, sige.
Kulungan. Dito yung mga kinukulong yung mga pangit.
Aba, ano ba?
<laughs>
Hello guys, sabi nung kasama dito siya.
Oo.
Oo, si ano.
Mayroon daw GPS. Sabi ko, <clears throat> pinicheck kasi kung saan pupunta yung mga gwapo tulad niya.
Oo. Oo.
Sinusundan talaga.
Tulad niya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Puro gwapo na.
Puro gwapo.
Yes.
Puro gwapo.
Mahirap kasi pagka gwapo eh.
Oo, kailangan ano eh.
Talagang eh, kailangan sundan eh.
Sundan.
Oo.
Baka kung ano lang ang ginagawa eh.
Oo.
Parang ano yan eh, parang mga commander yan eh.
Kumusta na kayo diyan?
So yun guys. Shout out sa lahat ng mga supporters dyan. Ganda
Oo, ang ganda ng
Malinaw
ng camera niya,
camera.
yung ano, malinaw yung camera nito.
malinaw yung camera.
Mm.
So yun, pupunta kami ngayon sa Lake Park.
Kaya lang wala lang siyang stabilizer.
So kung gusto niyo makita yung mga kabundukan.
Mm. At may mga ahas pa doon, di ba? <laughs> Ay, hindi ah.
Ayaw namin ng mga ahas kaya yun ang iniiwasan namin.
Ah, oo.
Ayaw namin, gusto lang namin na yung tao talaga.
Oo, tama.
Taong hindi ahas.
Oo, yun. Yun ang tama.
So yun.
Yan, malapit na pala tayo eh. Isang liko na lang eh.
No, isang liko na lang yan.
Isang liko na lang. So yun guys.
Malapit.
So malapit na kami sa Lake Park.
Malapit na kami sa Lake Park. Isang liko na lang.
Isang liko na lang.
Ganda ng ano sa harap pala, no?
Ayan.
Ano natin sa harap.
Sarap-sarap tayo.
Ayan oh, ganda sa harap oh.
So yan. Yun yung bundok na biniyak.
Ayan yung pupunta, daanan.
Oo.
Para yung bundok na biniyak.
Ay, oo pala, no?
Oo, yung papuntang ano, no?
Oo.
Yung papuntang ano ba yung Jeddah?
Oo,
Oh, ito.
Oo.
parang gano'n, di ba?
Oo.
Hinati.
Hinati talaga siya.
Tsaka bago to kalsada.
Ay, itong kalsada na to.
Ito yung ano, Riyadh New City. Yung lagpas dito.
Ah, oo.
Ay, yung lampas nito.
Oh, New City na to dito.
Ito pala no, bro, no?
Oh, yan, ito. Nandito. Ito yung mga bagong ano, New City.
Ang ganda ng ano.
Oo. Para makuhanan natin lahat yung mga ano rito. Yung mga daan. Ayan ang tinatawag na
Yun, no?
Ang ganda ng daan.
New City.
Oh, doon, paglagpas doon, marami. Marami na kasi mga magagandang bahay doon.
Oh, anong pangalan ng ano rito, bro?
Sa unahan nito.
Ng mga bahay rito, yung mga daanan natin.
Ito, hindi ko alam kung ano yung ano. Basta kaya, ang sabi lang nila, pag sumakay ka ng taxi, alam mo taxi, sabihin mo na Lake Park.
Ah, okay.
Lake Park or New City, area New City.
Ah,
Yan.
Area.
okay.
Itong mga to.
Ah, okay. Ito ang sinasabi nila na ano, New City.
Yung nandito.
New City. O, yan. Oo. New
Mm.
New City na yan.
City na yan. New City. Maganda na kasi dyan eh.
Oo, tama.
Alam mo bro, galing doon sa kampo namin, binabike lang namin to eh.
Oo. Oo.
Tapos pumunta kami ng dam.
Di ba may ano ka, may bike ka parang mountain?
Pala ang tinatawag niya New City.
May mga ano, may mga signboard siya
Dito sa papuntang lake,
Papuntang kayo, malayo pa yun.
Ah, malayo ba yun?
lampas ng lake, lapit sa Lake Park.
Ibig sabihin nito,
Parang yung pangarap natin, malayo-layo pa natin makamtan.
Ang napakaganda ng ano,
oo, kaya nga marating, no?
puro kabahayan yan
Pero siguro,
Pero tiyaga lang din, tiyaga lang.
na ano, hindi lang gaanong nakikita at ano, mga bidising.
oo, pero okay lang yun, no? At saka ano, Alcards ba yan?
Pupuntang Jubil, pwede din dito eh.
Ang Jubel.
Ah, Jubil, no?
Oo, pupuntang Jubil. Pwede rin daw dito, dumaan.
Alright.
Ah, ito na yung ano,
Oo.
Ito na yung ano, Lake Park.
Lake Park
Yan ang Lake Park.
Entrance.
Entrance yan, oo.
entrance.
So, mga hagis eh.
Yan ang pupunta natin. Diyan tayo papasok sa kabila. Isang ikot lang.
Sabi.
Yun ang importante.
Yung maganda, yung para hindi natin indahin yung kainit ng panahon.
Oo, yung panahon.
Oo.
Basta yung pagtangkilik nyo sa amin, guys.
Yun.
Gustong-gusto namin yung mainit.
Pero habang hindi pa tayo pinapalamig ng mga manonood natin, may dala akong tubig na malamig.
Ayun! <laughs>
Oo.
<laughs>
Kaya mag-alala, may tubig kami.
Huwag kayo mag-alala, guys.
Tubig tayo na malamig.
Meron po kaming ano, pang
At saka first time namin magsama na
Oo, yung tatlo kami.
oo, ito.
matagal na ano. Biglaan to eh.
Bigla.
Biglaang ano to eh, lakad.
Pagka,
Si Diggs ang naiwan lang.
oh, si Diggs lang naiwan.
Si Diggs, ano yan, lagi namin yung kasama. Kaya lang, busy-busy siya sa...
Eh, busy, busy siya sa ano.
Bira lang din ako. Buti nga kamo, yung pagtawag nyo, tapos na may hinatid ako, tapos na sabi ko, ay sige.
Oo. At saka naisip ko talaga yun, bro.
Ah, tapos na.
Sabi ko, danan natin siya.
Kung may biyahe, bira lang kasi bro, pag halimbawa, pag may biyahe ako hanggang hapon, gano'n. Pag patsambahan lang talaga pag Friday wala.
Hanggang anong oras yung ano ng trabaho mo?
Oras ng trabaho ko, alas 6.
Oo, ng hapon. Wala na yung ano yun, wala na mga tawag yun.
Wala na.
Pero sa ngayon, wala kang pasok.
Pero kung sa normal day, alas 6, pero nanggagaling pa ako doon sa exit 7.
Yung alas 6 na yun.
Makakarating. Oo, makakarating ako.
Ay di nadadagdagan pa yung oras mo.
Layo pala, no?
Layo. Kaya tiyaga lang. Tiyaga, tiyaga.
Pero sa ngayon,
Sa ngayon, nandito muna tayo, mag-aliw.
Dito muna tayo sa ano, sa lake.
mga kababayan, mga kaibigan,
Ito yung Lake Park. Ah, napakaganda
Yan.
nadaanan natin po yung tinatawag na Lake Park.
ng ano.
Pangilang punta ko na dito, pangatlo.
Ito eh, pangalawa ko na, pangatlo ko na rin pala.
Pangatlo.
Sa akin, pang-apat na to.
Pero ang
Ito?
Oo.
Siguro
Yan.
una punta ko dito gabi.
bro, may binabalik-balikan ka dito.
Oh, meron talaga.
Yan.
Saka yung ano, yung sinasabi mo na tilapia.
Ah, tilapia.
Ah, oo.
Oo.
Bakit kaya yung tilapia, bro?
<laughs>
No? Balikan natin yung... Anong gusto mo yung prito, inihaw, yung steam?
Ayun,
Yung pirito talaga.
prito talaga.
Ako gusto ko yung steam, bro.
Ah, steam yung
Oo,
Oo,
gusto mo.
bakit?
kasi nagbumoist, nagbasa-basa, bumabasa-basa, oh,
Nagbo-voice, nagbo-voice.
Ah, ganun ba?
steam.
Maganda talaga yung ano, no?
No, steam.
Ah,
Kanya-kanya.
Lagyan ng ano, sili na green,
Oo.
oo.
kamatis, sibuyas,
Oo.
<laughs>
luya.
Dito. Kahit wala nang asin.
Oo.
Ayos na.
Okay na.
Ayos na.
Ikaw bro, ano bang gusto mo sa ano, tilapia?
Ano mo?
Yun lang, basta ano lang ang akin. <coughs> Yung pirito ba?
Prito.
Oh, kasi yung pirito kahit na mas lalong magtatagal yan, mas lalong masarap.
Kinabukasan pwede pa. Kinabukasan pwede pa, no?
Pwede pa.
Ayun.
Hindi, mapapanis.
<laughs> Hindi siya.
<laughs> Hindi na papanis.
Oo nga naman eh. Pero kailangan mo ng sausawan yun.
Oh, yeah. Oo.
Kasi tuyo na.
Pero lagyan mo talaga ng sili,
Oo.
Oo.
sibuyas, at kamates.
Ah, parehas.
May sasawan
Oo.
Halos parehas lang.
pa rin na kompleto
May
Mayroon pa rin
pa rin.
sausawan pa rin.
sausawan. Kahit siguro mga 3 araw pa, hindi pa rin maano.
Pero, oh, kaya lang, tigas-tigas na bro.
Oo, tigas-tigas na nun. Pero okay lang siya.
Oo. Okay pa rin.
Mm.
Mas lalong magtatagal, mas lalong sasarap.
Initin mo na lang sa ano, oven.
Mm.
Oh, yun.
Oo.
<laughs> Mga kababayan, mga kaibigan, sa aming mga jokes, ha?
Ayun.
Ha?
Yun, nandito tayo ngayon sa loob ng Lake Park. Ito yung ano, ito yung bungad. Na ito mo yung paligid. Ito yung paligid niya. Puro lupa. Halos wala kang makitang ano, nakatayo na bahay. Yan. Wala makikitang bahay dyan. Ito hindi ito bahay. Anuhan lang to. Yung gusto maglakad-lakad, pwede dyan. Dito. Tingnan natin kung anong meron dyan sa ito na to. Kaya lang mainit pa. Ano kayang meron dyan? Sa ano na ito. Yung dalawa nandun. Si kasama ko si Winboy at saka si Mr. Handy. Tingnan ko yun. Tingnan mo naman yung araw. Tirik na tirik. Alas 4 ng hapon. Ah, grabe. Init. Ano kayang halaman ito? Yan ang makikita mo sa baba. Ano kayang halaman ito? Ito yung Lake Park. Ito yung gilid ng Lake Park. Yan. Tapos, punta pa ako dito. Pwede palang mag ano dito. Para matanaw mo yung kabuuan ng ano. Kabuuan ng ilog.
Nandun yung ilog. Banda. Andyan. Yan, dito. Kasi nakakapunta ko rito, palaging diretso sa baba. Eh, ngayon, dito ako sa taas ngayon. Ayan. Tingnan nyo naman gaano kaganda. Ayan. Yun. Yan ang Lake Park na sinasabi. Grabe nga lang init. Ang haba niyan hanggang doon. Ayan. Nasa taas kami. Yung kasama ko. Alas 4 ng hapon. Ayan, ang baba. Pupunta kami dyan sa baba mamaya. Tapos pupunta kami dyan sa gilid ng ilog na yan. Babaybay namin yan. Hanggang doon. Hanggang saan ba ang ilog na ito, bro?
Ha?
Hanggang doon?
Hanggang doon yan, no?
Hanggang doon.
Oo.
Pero hindi natin abot yan. Ang lawak niya to. Tingnan mo naman. Ang lawak ko. Ito yung madalas pinupuntahan. Itong ano to, area na yan. Yan, pinapakita ko sa inyo. Ay, yung mga madalas pinupuntahan ng mga kababayan natin hanggang doon. Yung abot tanaw mo doon. Hanggang doon siya.
Pero mayroong link dito.
Ito si Wenboy.
Yon!
Wenboy Abel TV.
TV.
Ayan.
Yon. Shout out sa lahat ng mga supporters ni baka naman.
Saka si, oh. Mark na.
Winboy Abel TV.
Ayun, Wenboy Abel TV.
Please support naman.
At saka si
Siyempre, narito po si Mr. Handy. Huwag niyo rin kalimutan ang aking channel. At Mr. Handy, paka-subscribe niyo lang po.
Lawak ko.
At siyempre, shout out sa ating mga solid viewers ni Mart Gallon Vlog. Maraming maraming salamat, bro, sa iyong pagkuha sa atin lahat. No?
Ayun.
At narito po kami ngayon sa Lake Park.
Lake Park.
Lake Park. Alas 4 ng hapon, kasagsagan ng init.
At siyempre,
Oo.
Mamaya pag-uwi namin eh, para na kaming uling nito. <laughs>
una sa lahat, dito po tayo magtiwala.
Ayan. Ito, nandito tayo sa tuktok ng ano. Ayan, pinakita ko sa inyo kung nasaan tayo. Nasa tuktok. Meron pala dito sa taas. Kadalasan ng pinupunta namin, dyan lang kami sa baba. Doon sa likuran ko na yan. Doon, pagka nandito ka pala sa taas, makikita mo lahat ng tanawin. Ayan, oh.
Ayan, ang ganda dito.
Ganda.
Naroon pa yung mga tao.
Yun, ano, bababa na tayo.
Yan po mga kababayan, mga kaibigan, mainit.
Mainit.
Ang init dito sa tuktok. Sa tugatog ng tuktok ng tugatog.
Mainit talaga.
Oo, grabing init.
Parang magano tayo rito ah.
Ganda.
Baba guys.
Kita nyo naman. Kaganda ng tanawin. Oh.
Nalulula talaga ako. Mamaya yan.
Kanina po mga kababayan, mga kaibigan.
Ang nakagandahan lang dito sa gabi kasi pag sa gabi maganda talaga yung mga ilaw, iba-iba yung kulay.
Marami napunta rito pag gabi, ano?
Oh, iba-iba yung kulay, lahat ng puno guys, iba-iba yung kulay. May ano.
Pagdating ng gabi, itong kalsada na yan na nakikita nyo, mapupuno yan ng ano, sasakyan hanggang doon. Sa dulo na yun. Ito yung baba ng ano, papuntang baba. Ito, pababa na ito.
Ayun.
Yan.
Yun. Shout out sa mga viewers kay Handy Vlog na nakaka-experience na dito.
Oo.
Yun.
Nasa looban na ito ng Lake Park. Andyan yung tubig sa gilid niyan.
Meron inivertical tayo. Oh, ito, tingnan nyo ng hito, ang lalaki. Ang haba ng hito.
Kaganda ng ano, ng kuan ng
Kikita yung hito.
Lake Park. Ayan, daming daming isda dito. Yung hito, ayan oh. Kung nakikita niyo yung hito. Ayan ang may bantay dito dahil ang isda dito ay hindi pwedeng kainin dahil ang tubig dito ay marumi. Lahat ng tubig na tinatapon dito sa Riyadh ay dito napupunta. Ayan, tingnan natin yung kwan, yung hito, kung gaano karami. Ayun, ang tilapia oh. Oh, tilapia. Ah, ang dami.
Lapit rin sa'yo, mas maganda rin sa'yo, malapit.
Grabe ang tao.
Oh, ang dami ng hito oh.
Ayan.
Grabe ng hito.
Ano tinapay may palaman sa'yo?
Ano yun eh?
So, yun guys, shout out kay Mr.
Grabe oh.
Andy. So, ito, nakikita nyo naman guys kung gaano karami yung ano niya, alaga na hito.
Grabeng hito. Hanggang doon, lawak nito. Malapad itong ano, tubig dito. Ayan. Ayan ang ano, tubig dito.
May tilapia, may ano.
Ayan, dyan.
Oh. Grabe ano. Kapal. Puno siguro ng ano to no. Grabe oh. Oh. Grabe oh. Dami talaga. Grabe, lalaki. Oh. Pagka lumusong ka dyan, eh, hindi ka makakahinga sa sobrang dami. Oh, tingnan mo naman.
Ayan guys, paano karami yan.
Talagang dikit-dikit, ano? Ngumanga na lang eh. <laughs> Oh. Grabe, ano?
Dito, pamor. Isa lang yung ano, dami yung ano. Oh. Oh. Oh.
Ah, dami, no?
Oh. Guys, okay. Oh. Guys, yun yung mga alaga ni dalawa sila may-ari dito, si Mark.
Ang dami.
Saan ka na? Nagsawa ka na? Nagsawa ka na?
<laughs> Mainit. Mainit daw eh. <laughs>
Sa inyo mga kabayan.
Oh.
Okay lang ba?
Hello mga kababayan.
Video, sama kayo?
Oh, sama ko kayo sa vlog ko.
Yun.
Hello po, hello vlog.
Hello, saan po kayo ha?
Pangalan ng vlog mo?
Shout out sa inyo.
Bicol.
Taga saan?
Bicol.
Iloilo.
Anong pangalan ng vlog mo?
Bicol.
Mart Gallon Vlog.
Masbate.
Masbate, Bicol, Masbate.
Capiz.
Capiz.
Kape sila Lolo.
Ayan o.
Yun. Shout out sa
Yan.
Taga saan po kayo?
inyo.
Vlog.
Mart Gallon Vlog.
Iloilo po.
Taga Bicol po.
Shout out sa Bicol.
Saan ka po sa Bicol?
CamSur. Kami Capiz.
CamSur, sa Sorsogon ako.
Capiz. Ay, Sorsogon.
Oo.
Ito, Masbate.
Masbate naman.
Ayan o, bro, mga kababayan mo.
Oo.
Anong pangalan niyo ate?
<laughs> Gladys po.
Gladys.
Masbate, ako Panay.
Ayan, si Gladys taga Bicol.
Panay, kasi Panay Iloilo.
Panay, Panay,
Ikaw ate?
Roslyn, taga Capiz.
Panay Iloilo.
Taga Capiz.
Panay,
Ilongga.
Ah, Ilongga.
Panay Island.
Panay Island.
Ikaw, sir?
Ilongga galit.
Taga Masbate ako.
Ah, taga Masbate. Ito naman.
Iloilo po.
Ah, Iloilo. Sa parehas kayo, ano?
Oo.
Oo.
Pares language.
Ayun, shout out.
Pareho sila. Kami pareho kami taga Bicol.
Oo.
O, shout out muna sa pamilya mo, boss.
Ah, parehas Bicol din, ano?
Shout out Barba family, Aguilar family.
Yun. Ikaw sa Masbate.
Shout out mo yung mga, ano?
Shout out yung mga chismosa doon sa mga
Ikaw.
<laughs>
Nandito na ako sa Lake Park
Yun.
Oh, nandito.
nagkape.
Yun.
Nandito sa Lake Park, oh.
Mahal, kumain ka na muna, mahal.
Thank you.
Namamasyal.
Uy, pabago.
Ano mo mga...
Namamasyal siya.
Video hito.
Ayan. Oo.
Ayun. Okay lang sa inyo, subscribe nyo kami kay
Ah, ito siya.
Yan,
Ano po YouTube nyo?
ito yung ano.
Winboy Abil TV.
Mart Gallon.
Eh, yan, Mart Gallon Vlog.
Picture mo, mahal.
Mart Gallon Vlog.
Picture mo.
Ha?
Picture mo.
Picture natin. Walang signal dito kasi.
Imbitahan natin si Sir sa kasal natin.
Sa <laughs>
<laughs>
<laughs> Magpapakasal kayo dito, sir?
Eh,
Hindi po, sa Pilipinas.
Ah, sa Pilipinas.
uy, ang daming.
Ayun pala. Ay, yan, meron tayong kababayan dito na Bicolano. Ayan, nagpapakain sila ng ano, ng oo.
Uy, ang daming dito.
<laughs> <laughs> Ang daming.
Tuhog tayo dyan.
Pwede na panghanda yan sa kasal nyo, sir.
Nako, marami.
<laughs> Tingnan naman kadami. Oo.
Sa barangay yan ah.
Isang barangay.
Walang tilapia dito? Eh, doon.
Mayroon din, may tilapia dyan, halo-halo.
<laughs> No. Ay.
Eh, hulog.
Uy, kaya bulok ko. Uy.
Bawal kainin yan. Ang dami, oh.
Marami ba yan? Sarap yan eh, ano? Eh, ano ba yun? Sila gataan.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ayun.
Doon.
Binigay sa amin.
Sabi nung lokal doon. You can take one.
Grabing dami, ano? Dami, no?
Doon na rin yan papunta.
Agin sa araw.
Ang init ng cellphone.
Mainit, hindi kaya ng ano. Yan, nagpapakain sila ng ano, sila mga kabayan. Papakain ng hito.